So yun, good morning mga Katropaps. Nandito tayo ngayon sa Taguig. So ang problema nitong motor na to is Bendix starter, no? So yun na nga, tiningnan na to ng ibang mekaniko, pinabili ng bagong Bendix, kaso nga lang ganito yung pinabili. Kasi nga, sa tingin ko, goods pa sa tingin niya ito. Gear nitong nasira na Bendix. Kaso nga lang, ayaw na balikan. So I think kaya siguro ayaw na balikan kasi nakita niya na ganitong nangyari. Oh. <laughs> Walang kagat. <laughs> So palpak yung pagkabili ng pyesa. So sayang lang to mga Katropaps, no? Hindi magagamit. Kasi yung gear niya ayaw kumagat. So inasahan siguro ng mekaniko is sakto o tutugma to. Pero dalawang klase kasi yung gear nito. Meron talagang hindi sasakto dito. Meron siyang sakto talaga dito na ano. Kasi kahit itong gear nito, hindi rin yan papasok dito eh. Itong mga gear na to kasi nasubukan ko na rin to sa ibang mga unit na ganito. So buti na lang may dala akong ano, replacement lang talaga to. Pero tatagal naman to kasi ganito yung nilalagay ko sa iba eh. So yan, para mabuhay lang tong unit ni Paps. Okay. Chinese Ride 150n version 1. So version 1 kasi itong ganito, Paps. Oo, pag ganitong flat yung ganito, yan version 1 yun. Tapos kapareho nito is pang XRM Trinity. O, yan. Kunting idea lang. Okay, salpak muna natin. So yun, okay na siya mga Paps na. Okay na siya. Yung panghigpit natin is ganito talaga. Proper tools. So hindi na tayo nagtutok-tok, no? Para iwas sira.
Oo, ano ba
Kasi ganito kasi nangyayari pag tinutok-tok. So may chance na itong lawit na to, sumasabit yan dito. Kaya umiingay minsan. Ito mga to, kumakaskas yan dito. Yan, base lang din sa experience. Okay. Kabila pala to.
Ba't nagkaganto?
Dahil sa kuan yan, umaapaw na yung brake fluid. Kaya natatanggal yung, hawakan mga Paps. Natatanggal na yung, ano ba tawag yan? Pintura. Ayan siya. Okay.
Yung takip nito, Papa.
Oo.
Kukunin ko ito.
So, ayan na siya mga Paps, ano? Ito yung pinagpalitan. Lumang-luma.